Sa Bantay Krimen, babala po sa mga manonood, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak dahil sensitibong balita po ito. Dalawang truck na may smuggled onions nahuli sa Bulacan. Nagresulta sa pag-impound ng dalawang cargo truck na may kargang smuggled onions at pag-aresto ng apat na individual na sangkot sa ilegal na transportasyon ng produktong agrikultural ang operasyon sa Bulacan ng Philippine National Police Highway Patrol Group noong November three, two thousand five, five fifty P M. Base sa report, nagsasagawa ng patrol at anti-carnapping operation ang mga tauhan ng Provincial Highway, Highway, Highway Patrol Team sa kahabaan ng Bypass Road, Balagtas, Exit, Bulacan nang ma-intercept ang Isuzu Reefer Van at Isuzu Giga na may lamang mga sako ng imported onions. Habang nagpapatrolya, napansin ng mga H P G opera-, operatives ang ilang individual na naglilipat ng mga sako ng sibuyas sa isang hindi otorisadong lugar sa gilid ng kalsada. Nang lapitan, nabigo umanong makapagpresenta ang mga driver at crew ng importation o transport permits dahilan upang maghinala ang, ng smuggling activity. Sa initial inventory, natukoy na ang mga truck ay may kargang imported onions na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang seven hundred bawat sako na may kabuuang market value na humigit kumulang seven hundred thousand pesos. Hindi pa ibinubunyag ang pagkakakilanlan ng mga suspect, pero habang nagpapatuloy ang investigasyon ay isinila, ay isinailalim sila sa police custody. Ang mga nakumpiskang sasakyan at produktong agrikultural ay naka-impound na ngayon sa P H P T Bulacan Headquarters para sa wastong dokumentasyon, verifikasyon at turnover sa nararapat na ahensya.
Unang sigaw.